Magbibilad po ang asawa ko ng palay. Kasi mainit po ang panahon ngayon. Ayan. Bubuhat po siya. Mga kabekya, ayan, may mga nagbibilad dito mga kabekya. Dahil gapasan dito pa kabekya, kailangan magbilad dito. Ayan, yung asawa ko nagbibilad po siya. Kasi maganda naman po yung sikat ng araw. Ayan, binubuhos niya po kabekya ang palay. Ayan kabekya, kanyang kinakalat ang palay. Ganyan po ang pagbibilad mga kabekya. Dito sa Pampanga at kung saan man. Ayan. Mainit po masyado mga kabekya. Ayan mga kabekya. Ang dami nagbibilad kabekya oh. Ayan. Ayan. Ayan si kuya oh. Pogi ni kuya. Kuya, anong ginagawa mo? <laughs> Kuya, huwag mong sabihin eh. <laughs> Gusto mo nang mag-ano? <laughs> Ayan, nailatag na ng asawa ko ang palay. Sana'y maki... Ayan kabekya, kailangan binibiling din ang, ang palay. Binabaliktad po. Ayan. Kung sa pagpiprito, binabaliktad. Ang palay kapag nakabilad, pag binilad mo siya ng ganito, ayan, mga ilang oras, kailangan mo siyang baliktarin. Tulad ng ginagawa ni Kuya Nestor. Ayan, binabaliktad niya po ang palay. Biling-biling, para yung likod niya ay maluto din. Ayan, nalatag na po ang palay, mga kabekya. Sama ang panahon, sobrang init niya oh. Ayan po si Lito Lapid ng Pampanga. <laughs> Lito Lapid! <laughs> Yan, ganyan po mamila dito sa Pampanga, mga kabekya. At least alam nyo ma.